Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para pag-aralan ng salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Hindi kailanman mabibigo ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Langit. Sa mundo, sinusubukang gawin ng mga tao ang isang bagay nang may paghahangad na magtagumpay, pero madalas silang nabibigo. Gayunman, hindi kailanman mabibigo ang Ebanghelyo ng Kaharian ng Langit. Ang dahilan kung bakit hindi ito kailanman mabibigo, ay dahil ang Diyos ang gumawa ng ebanghelyo at nagturo sa kanya mga anak. Inihalin tulad ng Biblia ang ebanghelyo sa binhi at sa Matthew chapter 13, naroon ang talinghaga ng mga hasik. Ang ebanghelyo ay inihalin tulad sa isang binhi. Nakakita na ba kayo ng binhi ng mansanas? Sa pagtingin lang sa binhi, hindi natin alam kung paano ito magbabago. Pareho ito sa ating ebanghelyo. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin para mamunga ng mga bunga ng ebanghelyo? Dapat nating itanim ang binhi. Sinabi ng Diyos, pasisibulin ko ang mga ito, gagawin ang mga ito na punong kahoy, at gagawin mamunga ang mga sanga. Isasagawa ko ang lahat ng proseso. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin? Nang tinanong tayo sa Diyos, sinabi ng Diyos, itanim at diligin ito. Ang ibig niyang sabihin ay, dapat niyong magsikap man lang, para itanim at diligin ito. Kung gayon, mapupuno ang inyong kagalakan, pagtumubo ang binhi at maging isang punong kahoy na namumunga. Hindi natin makakamit ang isandaang porsyento na tagumpay sa lahat ng bagay sa mundong ito, pero ang ebanghelyo ng kaharian ng langit ay hindi kailanman mabibigo. Ang katangian ng Ebanghelyo ng Kaharian ng Langit ay na ang naghahasik ng bahagya ay mag-aani ng bahagya at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani ng sagana. Kaya ang ating Ebanghelyo ay hindi kailanman mabibigo saan man maghasik ng mga binhi ng Ebanghelyo. Nakapunta na ba kayo sa Alaska at nakakita ng isang iglo, isang bahay na gawa sa yelo? Hindi pa tayo nakapunta kailanman sa Alaska. Gayunman, ano ang ginawa ng Diyos? Sa sandaling naitanim natin ang binhi ng Ebanghelyo, na ang simbahan. Kahit sa nayon ng Siratong, sa matataas na bundok ng Himalaya, ano ang ginawa ng Diyos kahit na hindi kayo kailanman nakatapak roon? Nang ang binhi ng Ebanghelyo ay naihasik, hindi ba ang mga miyembro ay nagtatayo ng mga sariling gusali ng simbahan nila, at nangilin ng mga pagsamba, sa kagubatan ng Amazon din, simula sa pinuno, maging ang mga taong naninirahan doon, ay tumanggap ng Ebanghelyo ng Diyos at nangingili ng mga pagsamba sa Diyos, hindi ba? Ang binhinang buhay ng Ebanghelyo ng Diyos ay naihasik doon at lumalago ng mapagbiyaya. Pag nakikita natin ito, makukumpirma natin na tiyak na hindi kailanman mabibigo ang ating Ebanghelyo sabihin natin na nagtanim ako ng binhi ng isang puno ng mansanas. Kung gagamitin ko ang pisikal na puwersa, para hatakin ito sa itaas upang palagwin ito ng mas mabilis, maaari ba itong sumibol at maging isang puno at mamunga ng magdamag? Hindi ito isang bagay na magagawa natin. Isa itong bagay na ginagawa ng Diyos na siyang gumawa ng binhi. Ipinaliwanag din ni Apostol Pablo ang tungkol sa Ebanghelyo sa sinaunang simbahan, sinasabing, masipag akong itinanim ang mga binhi. Sumunod sa akin si Apulos at patuloy na nagdidilig sa mga ito. Ang ibig niyang sabihin ay, ang mga nagdidilig at ang nagtatanim ay mahalaga, pero kung hindi sila pinalago ng Diyos, anong silbi ng pagtatanim at pagdidilig? Hindi ba ang lahat ng ito ay walang kabuluhan? Tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 3 verse 6. Ako ang nagtanim, si Apulos ang nagdilig, ngunit ang Diyos ang nagpalago. Kaya't walang anuman ang nagtatanim o ang nagdidilig, kundi sino ang Diyos na nagpapalago. Ngayon, ang nagtatanim at ang nagdidilig ay iisa, at ang bawat isa ay tatanggap ng kanyang upa ayon sa kanyang paggawa. Ipinangako ng Diyos na bibigyan tayo ng mga pagpapala at mga gantimpala para sa ating pagsusumikap. Mga kapatid, kahit ipinangaral ni Apostol Pablo o ni Pedro ang Ebanghelyo, o ng isang dikilalang tao ang ating Ebanghelyo ay hindi mawawasa, pag ito ay naitanim at naipangaral. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin sa Ebanghelyong ito? Dapat nating itanim ito ng marami.